Ipinamahagi na ng Pamahalaang Panlalawigan ang ipinangakong proyekto para sa apat na barangay na mas nangangailangan sa lalawigan. Pinangunahan ng Ina ng Lalawigan na third District Congresswoman Cherry Umali ang pagbibigay ng construction materials, medical equipments at computer set. Mas pinili ng provincial government na ang dalawang milyong pondong nakalaan para sa anibersaryo ng Unang Sigaw ay ipamahagi na lamang sa apat na barangay na mas nangangailangan ng tulong.
Hindi po nag-celebrate ng malaking pagdiriwang sa Kapitolyo. Ah, ang ginawa po ni Gov, yung gagamitin na pondo para sa pagdiriwang na yon ay ibinigay sa apat na mas nangangailangang barangay, kasama po yung Barangay Tagumpay.
Ang mga barangay ay masinsing pinili ng D I L G o Department of Interior and Local Government Unit at P A M O o Public Affairs and Monitoring Office upang malaman kung ano-anong barangay nga ba ang mas nangangailangan ng tulong ng pamahalaang panlalawigan. Sa unang distrito ay ang Barangay Edy ng Nampicuan. Sa pangalawang distrito ay ang Barangay Villa Labrador ng Rizal. Sa pangatlong distrito ay ang Barangay Pulong Singkamas ng Natividad at ang Barangay Tagumpay ng San Leonardo sa ikaapat na distrito. Labis naman ang kasiyahan ng mga punong barangay sa materyales na kanilang natanggap para sa pagsasaayos ng kanilang kalsada, pagpapagawa ng kanilang palikuran, pagkakaroon ng mga poso, mga medikal na kagamitan at computer set.
Masaya po ang buong Barangay Tagumpay. Kasi po dito karamihan walang sariling toilet. Sa pagilid-gilid lang dumudumi. Kaya kailangan po ng mga kabarangay ko, yun naman po natugunan ni Congresswoman. Ay, mahalaga po yan, katulad po ng poso, eh, mapag-iigiban natin ng inumin, mapagpapaliguan, tulad ng simento, ma-, hindi na po tayo tatapak ng putik pagka tayo eh, inuulan.
Taos pusong pasasalamat sa inyong suporta para po sa aming pag-unlad.
Bukod sa apat na barangay ay nabahagian din ang barangay diversion sa San Leonardo ng pondo para sa pambili ng lupa ng kanilang itatayong daycare center.
Eh, sobra pong kasiyahan dahil po ah, pinakita po ng ating ah, mahal na congresswoman yung pong pagmamahal niya sa lalawigan ng Nueva Ecija. Malaki po dahil kami po ay wala pong ah, sariling tayuan ng ah, barangay hall at daycare center. Ah, yun po ang magagamit na po namin ngayon para makabili po ng lupa na pagtatayuan.
Sagot na rin ng provincial government ang pagpapagawa hanggang matapos ang mga proyekto, habang sa mismong barangay na rin sila kukuha ng mga taong magtatrabaho para rito upang mabigyan pa ng hanap buhay ang ilang mga residente sa barangay.
Ayon pa kay Congresswoman Cherry Umali, umpisa pa lamang ito na mas marami pang proyektong kanilang tutugunan para sa ikauunlad ng bawat barangay sa lalawigan.
Ito po, gaya ng sinabi ni Kapitan, umpisa pa lang ng tulong ng mula sa ating provincial government. Nanggaling na po ako nandito para magbigay ng uh, mga gift packs para sa inyong lahat. At um, sa mga susunod na panahon, pag may mga pangangailangan, nandito lamang po kami ni Governor Oyie Umali dahil patuloy po kaming magsisikap para mapagbigyan po ang lahat ng pangangailangan ng mga Novo Ecijano na katulad po ninyo.
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Danira Gabriel.